Malalim ang investigasyon ang ginagawa ngayon ng Bolinao Police Station hinggil sa pagnanakaw sa bahay ng isang negosyante na kinilalang si Rona Rayos sa Barangay Liwa-Liwa, Bolinao. Sa ulat ni Chief of Police Lieutenant Colonel Radino Villi, dumulog sa kanilang himpilan si Ronald Reyes, 38 anyos, caretaker, kasalukuyang naninirahan sa Barangay Balingasay, Bolinao para i-report ang natuklasan niyang pagnanakaw sa bahay ng biktima. Nabatid na nagtungo sa bahay ni Rayos Reyes para magpakain ng aso dahil nag-out of town ang pamilya Rayos at napansin niyang bukas na ang gate, kaya agad siyang nagtuloy sa loob at nakita niya ang nakabagsak ng bintana sa likuran ng bahay. Kaya agad niyang itinawag kay Rayos at sinabihan siyang tingnan ang vault sa kanilang kwarto na naglalaman ng 7 milyong pisong cash, pero wala siyang nakita. Walang CCTV sa bahay at wala ring nakitang forced entry ang mga investigador. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
125 naman ang mga pamilya mula sa lalawigan ng Northern Samar ang tumanggap ng shelter materials donation mula sa Chinese Embassy in the Philippines. Si Excellency Shang Shuhao, Chief of Staff of the Chinese Consulate General in Cebu, ang nanguna sa pagbibigay ng nasabing donasyon sa nasabing mga pamilya na binubuo ng 110 household beneficiaries sa lalawigan. Kabilang sa mga naipamahagi ang GI sheets at marine plywood. Ang nabigyan ng pamilya ay apektado ng kalamidad ng nakaraang shearline kung saan nagkaroon ng malawak na pagbaha. Ang beneficiary ng pamilya ay mula sa dalawang barangay sa bayan ng Catarman. Ang donation na shelter materials ay nagkakahalaga ng 1 million pesos. Mismo naman ang provincial government ng Northern Samar sa pamamagitan ni Governor Ongchuan ang nag-request sa nasabing tulong. Mula sa MBC Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Matapos ang mahabang ikinasang drug operation ng PNP laban sa isang kilalang big-time drug pusher sa Bataan, kahit na madulas ito ay matagumpay pa rin itong nahulog sa kamay ng mga otoridad kagabi sa Roman Highway, Barangay Townsite, Limay, Bataan. Ang suspect na naaresto ay kinilala ito na si alias Cano Donuel, 41 anyos, residente ng Barangay St. Francis 1, Limay, Bataan. Nakumpiska sa suspect ang 25 gramo ng shabu na nagkakahalaga ito sa 170,000 piso. Mark money na ginamit sa buy-bust at isang caliber 380 pistol na may nakakasang bala. Dinala ang suspect sa Limay Municipal Police Station para sa kaukulang isasampang kaso dito. Sinabi ni Major Dennis Duran sa DZRH News, ang suspect ay isa ito sa pinakamalaking tulak ng droga sa Bataan. Kaya naniniwala siya na malaking kawalan ito para mapigil o mabawasan ang pagkalat ng droga sa Bataan, partikular sa bayan ito ng Limay. Para sa MBC TV Network News, ito si Danny Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino!